Hello guys, magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So, mag-share ako sa inyo guys ng aking presyo ng mga dilata. So, yung lagayan po natin ng mga dilata, oh, ang dami ng mga bungi-bungi. Kasi yung mga groceries ko guys, nung linggo, hindi ko pa rin na-display. So, may time talaga na masarap lang mamili <laughs> pag nag-display na, ayun na. Minsan inatake tayo ng katamaran, ano. So, syempre, hindi naman din maiiwasan guys, 'di ba? Kasi sa sobrang dami din nating mga ginagawa. Like ako, pag ako lang dito talaga sa tindahan, bahay, o lahat ng gawain akin, lalo na pag wala yung asawa ko guys, talagang, ay grabe, parang pagod na pagod ang aking katawang lupa. Pero, syempre, kailangan nating, 'di ba, kumilos pa din. Kasi di pwedeng pa, ano tayo, tatamad-tamad tayo. Kailangan talaga sa tindahan guys, masipag ka talaga. Masipag ka mag-display, masipag ka mag-grocery, masipag ka mag-check ng mga presyo. 'Di ba? Baka may bumaba, may tumaas, 'di ba? Di mo papansin at baka nalugi ka na pala. So dapat lagi tayo nag-update ng presyo. So start tayo guys sa Argentina giniling na pork. Itong ganito. Ayan, 150 grams. Ang cost nito guys, 28. Ang benta ko, 32. Ang kita ko, 4 pesos. Yan. So ilang percent? Nasa 14%. So yan. So next natin, 5552 na afritada. So yung mga ganito guys, afritada, mechado, giniling, sorry, yung adobo, Bicol Express, caldereta, spicy, tsaka hindi. Ang cost niya, same lang naman, 28.50. Ang benta ko, 32. Ang kita ko, 3.50. So, 12%. Yun. Sunod naman natin guys ay 555 tuna sisig. Ito medyo mahal. Ang cost nito guys nasa 31.60. Ang bentahan ko 35. Ang kita ko 3.40. Ilang percent siya guys? Nasa 10.75%. Yan. So nga pala guys, pakita ko lang sa inyo yung ating mga napamiling mga delata no, na hindi pa na-display. Yan siya guys. Oh. Nandito. So isa-isahin natin yung presyo niya. So yan guys, balik tayo. Argentina spicy sisig guys, na ganito, 150 grams. Ang cost nito nasa 47.20. Ang bentahan ko nito guys ay 52. So meron tayong 4 pesos and 80 centavos. Ang ilang percent? Nasa 10%. Yan. Tapos next natin, 5552 na flakes in oil na 150 grams, 155. Ang cost niya guys ay nasa 31.70. Ang bentahan ko 36. Meron tayong 4 pesos and 30 centavos. Ilang percent? Nasa 13.56.
So, next natin ay 555 tuna afritada na maliit, 110 grams. Ang cost nito guys ay nasa 22.10. Ang bentahan ko naman ay 25. So, meron akong 2 pesos and 90 centavos. Ilang percent? Nasa 13%. Next natin, Century Tuna Flakes in Oil, Hot and Spicy. Ayan. 155 grams. Ang cost niya nasa 35.90. Bentahan ko 40. Meron tayong 4.10. 4 pesos and 10 centavos. Ilang percent? Nasa 11%. So next natin, 555 tuna flakes in oil, hot and spicy. So, mga ganito guys, mabenta. Ang cost nito nasa 32.20, benta ko 36. Ang kita ko 3.80, 11.80%. So next guys, Century Tuna Flakes in Oil. Ayan, 155 grams. Ang hot and spicy nito ay nasa 35.90. Medyo mababa siya ng 40 centavos. Pero ang benta ko guys, 40 pa din. Same price sila. Ang kita ko, 4.50, 12%. Ayan. So next natin ay, ano ba? San Marino corn tuna, yung hindi maanghang. Ang cost nito nasa 38.10. Ang bentahan ko 42. So meron tayong 3 pesos and 90 centavos. So ilang percent? Nasa 10%. So I think yung maanghang nito medyo mahal. Asan na ba yung maanghang? So mamaya na lang. Yan. So next natin guys ay Argentina Giniling Ground. Ah, wait, meron pa palang Ligo Sardines Green. So yung green guys, cost niya 25.20, bentahan ko 28. Kita natin 2 pesos and 80 centavos, so 11%. So medyo mababa ano, pero okay lang yun. Diba? Kasi mabenta naman ng mga sardinas. Next natin, Argentina Giniling Ground Pork, yung maliit, 100 grams. Ang cost nito nasa 22, bentahan ko ay 25. So meron tayong 3 pesos. Ang ilang percent siya guys? Nasa 13%. So next natin ay Ligo Sardines Red. So ayan, Ligo Sardines Red. Ang cost nito guys nasa 25.40. Ang bentahan ko ay 28. Meron tayong 2.60 nakita, 10%. So mababa lang ano, pero okay lang yan. Next natin guys ay Unipak Sardines. Ang cost nito guys nasa 23.30, bentahan ko 26. Kita ko 2.70. Ilang 11%. So yung mga ano talaga guys, yung mga sardinas, mga dilata, tumaas talaga sila.
Ang daming nagtataasan. Grabe talaga. So, next natin guys, Master Sardines. Ang cost niya 23.20. Bintahan ko 26. Ang kita ko 2.80. So, 12%. So, next natin, 555 Sardines Green. 155 grams. Ang cost niya ay nasa 24.60. Bintahan ko naman guys ay 27. So, meron lang tayong 2 pesos and 40 centavos. 13%. So, okay lang yun. So, hindi naman kailangan guys lahat mataas, di ba? <laughs> Yung sakto lang. At least yung mga sardinas ko guys, ang pinakaano ko talaga is 10% hanggang 15%. Meron lang mga option, yung iba na talagang may 18%. So, mamaya. Kasi na-check ko lang, may 18% ako. So, next natin guys ay San Marino Chili Corn Tuna. Ito yung maanghang. Ang cost niya ay nasa 38.10. Bintahan ko 42. Meron tayong 3.90. Ilang percent? Nasa 10%. Yan. So, ano naman yun? Hindi siya exact na 10%, 11%. Merong point. So, hindi talaga siya exact. So, tigabunga guys na malaki. Tigabunga squid, 425 grams. Ang cost nito nasa 92.70. Bintahan ko ay 102. So, ilang percent? Nasa 10%. Kita ko guys nasa 9.30 centavos. 9 pesos and 30 centavos. So, sa mga malalakihan guys, like yung item, nasa 50 na. 10% na ako dyan. 50, 60 ang item, 70, 10%. Ganon. Hanggang ito, like ito malalaki yan, 10%. Mamahalin ba? 10% lang. So, next natin guys ay Youngstown Sardines Green. 155 grams. Ang cost nito nasa 21.40. Bintahan ko naman ay 24. Ito yung pinakamura nating sardinas ng Youngstown. Ang kita ko 2.60, 12%. Yan. So, next natin Hokkaido na maliit, 155 grams. Cost niya guys nasa 36, bintahan ko ay nasa 40. Meron tayong 4 pesos. Ilang percent? Nasa 11%. So, next natin Dato Puti. Ah, wala pala yan. <laughs> Amin pala yan. Yung malaki, 750 ml. So, next natin guys, si Alaska Condensada. 168 ml. Nasa 35.60 ang cost niya guys. Ang bintahan ko naman ay 40. Meron tayong 4.40 nakita. So, 12%. Next naman natin guys, Alaska Evaporada, 360 ml. Ang cost niya nasa 34.50. Benta ko naman guys ay nasa 40. Meron tayong 450 nakita, 13%.
Next natin, Alaska Evaporada, 140 ml. Cost niya guys nasa 18.60, pero benta ko guys nasa 22. Kita ko nasa 3.40. 18%. Ito lang yun guys, 18%. So the rest guys, nasa ano lang, 10 to 15%. Pero wala pa akong 15, nasa 14, ganon. Hindi ko nakita yung 15% ko, parang wala pa. <laughs> Parang nandun lang ako, naglalaro lang sa 10, 11, 12, ganon, 13. So next natin ay Jersey Condensed Milk. Yan, 390 grams. Ang cost nito guys ay 41.90. Ang bintahan ko 47. Kita ko 5 pesos and 10 centavos, 12%. So ito yung pinakamurang ano, condense. So masarap lang, masarap din naman ang Jersey, di ba? So next natin, Cowbell. Cowbell natin, 374 grams. Cost niya 44.50. Benta ko 50. Kita ko guys nasa 550. So 12%. So next guys, meron tayong Century Tuna Flakes in Oil, 180 grams. Ang cost nito guys ay nasa 44.70. Bentahan ko 50. So meron tayong 530. 11%. Ayan. Oh. Yung bilog ba? So yan. So yun lang guys. <laughs> Dito na lang guys kasi 'di ba mayroon tayong mga corned beef na wala dito sa lagayan. Ayan, ito yung ating mga kalat ko. Hindi pa ako nakapag display. So itong ganito guys, Argentina meatloaf, ang bintahan ko nito 26. Parang ang cost nito guys nasa 23 ata. Yan. Tapos yung medyo malaki niyan, yung 175 grams. Hindi ko na alam, nakalimutan ko na. Basta ako, price na lang tayo guys, ano, na nandito kasi wala na ako resibo. Ano yon? Nasa 28 ang bintahan ko. Tapos itong ganito, same laki, beef loaf naman 28 din. Argentina corned beef na 175 grams, 45 bentahan ko. Yung maliit guys na 150 grams, yan Argentina, 39. Itong malaki naman, 260 grams corned beef, 63. Tapos itong corned beef na Bingo corned beef maliit ay 19 pesos. Tapos 55 Carne Norte, yan yung malaki, 38 pesos. Yung maliit guys, 150 grams ay ano ba to? 35 pesos. Yan. Tapos yung corned beef naman na medyo malaki, Bingo, 150 grams ay 24. So yan, ito Argentina, giniling 47, yung malaki, 1/4 kilo. May nakalagay 1/4 kilo. 250 grams. So yan, may presyo na tayo dyan sa mga yan. Pure Food Sizzling Sisig, 52 bentahan ko. Tapos ito, nabanggit ko na yan. Ayan. So yung mga ganito guys, maliliit 32. Maanghang at saka hindi maanghang, 32 San Marino. So lahat ng flavors na nabanggit ko guys, ay 32 din ang bentahan. Sa maliliit naman na 5552 na may flavor, 25. Yan, nabanggit ko na yan.
Ano pa ba meron dito? Yung Wow Ulam guys. Yan, Wow Ulam. Ito pala. <laughs> Bintahan ko 25. Cost nito guys nasa ano ata 22. Tapos Spanish 555 sardines, 37 bintahan. Itong Saba 25, old price. Di pa ako nakakuha ng bago. So ayan. 28, 28, 26. 555. Tumaas ang 555. Grabe. So bintahan ko na nito ay 27. Yan. So Rino malaki guys, 65 bintahan. Rino maliit, 35. So ito hindi ito mabenta. <laughs> Nakatenga na lang siya dyan. Tapos yung Prime na cream style corn, 50 bintahan ko. Yan, yung medyo malaki. Yan. So tingnan natin kung ilang grams ano. Wait lang. So meron din yung whole, kaya lang walang stocks. Ilang 425 grams. Yan. So ano pa ba? So Doreen guys, Doreen na condensed milk, 55 bentahan ko. Alaska na condensed milk, ganyan, 60 pesos. Pagkawbel naman 50. So ano pa bang meron? Century tuna na maliit guys, bentahan ko niyan ay 30 pesos. Tapos Century Chunky Corn Tuna, 34. Unipak, 36. Yan, Hokkaido 40. Saba guys, 36. Yung makarel Saba. Tapos, tigabunga na maliit. Yan. Masikip kasi dito kaya nahihirapan ako. Tigabunga na maliit ay, magkano nga ito? 45. Yan, 45 pesos. Itong ganito guys, Saba. Ay, hirap talaga pag may nakakalat sa harap. Yan, Saba na ganito guys. Yan, makarel. 200 grams, 53 pesos. Tapos Mega, makarel, 73. 555 makarel, 86. Saba na makarel, 78. Unipak makarel, ay, ano ba price nito? 73 din ata to. Nakalagay. Wait lang, check natin. Unipak. Ito may mga presyo tayo dito guys. Unipak. 75. 75 din guys. Yung Unipak na makarel na malaki ay 75. Yan, Saba makarel na malaki ay 84. Master Sardines na malaki, 58. Ligo, 67. Ligo na malaki. Ay, pala pala yan. Ligo green, same lang price. Sausage na Philips, 24. Saba na squid, 50 pesos. Ang mahal niyan, ano. Ito, Philips na meatloaf, 24. Na UP na ako kasi nahulog. Pumunta kasi din si Muning. Ayan, nahulog tuloy. Yan, 24. Maling ko guys, na ganyan, kalaki, ay 130. Tapos yung Luncheon meat na malaki, 93. Yung maliit naman guys ay 37. Naubusan lang ako. Hindi ako nakabili. So ayan. Yun yung presyo ko ng aking mga dilata. So hiningal ako. <laughs> Hiningal tayo. So magdi-display ako guys kasi tingnan nyo naman ang aking tindahan. Oh, wala nang laman. Taghirap na ba? <laughs> Lugi na ba? Ayan. So yung mga napamili ko andito pa sa baba. Yan pa oh. Hindi pa na-display. So magdi-display pa ako. So yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.